Jack! Where are you?
<laughs>
I can't see you!
Ah, si Caps. Dalawa-dalawa lang po ba? Dalawa-dalawa lang.
Grace, subukan mo. Ito. Grace, ito.
Talsik.
Hindi siya tumatalsik. Ayan naman lang.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
What? <laughs> Nauna na. <laughs> Ang bilis mo, pre. Hindi ka man lang sumigaw.
Okay! Ay, nako.
Woo! Bye-bye.
Kim. Caps.
Is ready na?
Ayan na po. Ayan na siya. Ayan na siya. Lady! Ay, babagsak kami doon. Okay, okay, okay. Ayan na siya. Ayan na siya. Wow!
Ah, ah may nakapila.
Yun na yun.
Ah.
Parang hindi naman natin nadaanan lahat.
Ayun, pila ulit.
Nag, ano, nag-shortcut tayo.
Ang bilis-bilis.
Ang bilis sobra.
Ano, Maisy? Ngayon, nagugustuhan mo.
Grabe, nabitin si Macy. Kakaiba yun ah.
Sabi ni Kuya, two minutes eh.
Mm.
two seconds lang yun eh.
Nakakabitin. Nakakabitin yun, nakakabitin.
Masarap.
Sabi ni Kuya, two minutes eh. Parang, parang seconds lang. two seconds.
Apat na ulit.
So, yung two minutes yung pila.
Ay, isa pa tayo? Muna si Macy doon.
Apakatapang naman.
Napakatapang na babae. Kay Pepito Rush. Yeah.
Harap tayo.
Nangunguna.
Nabitin daw. Kuya, nabitin daw.
Nabitin, nangunguna.
Hands up mo mukha mo.
Oh, round two.
Ay, nako. Tapos na naman. More!
Woo! La, hindi, lahat ng... Kimi. Oh, nasa unahan tayo. Unahan. Ayun, kami lamok.
Oh. Nasa unahan kami.
Ba't na kung kailan nasa unahan tayo?
Ayan na! Yes, yes. Ayan na, ayan na.
Wala na, tapos na. Wala na.
Tapos na naman!
Ah, tas ia-atras?
Wala na, tapos na.
Isa pa!
Ang sarap sa unahan.
Caps! Isa pa!
Anli to, anli!
Anli!
Ali!
Anli, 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 anli.
Tapos na ulit!
Tapos agad! Putek.
Wala na.
Yun nga lang, masyado lang talaga siyang maisip. Oh, tas may
Ang bilis. Wala na naman tao. Try na natin.
Let's go!
Beautiful, beautiful girl.
Akala ko sabi mo sariling sikap.
Sabi na panood ko. Ay! Hatakin mo. Sabi sa'yo eh.
Ah, okay.
Ayun.
Ay, puta.
<laughs>
Okay na ako dito.
Ayaw mo naman tulog.
Teka lang.
Ayun.
Kaya mo yan, Alro. Mabilis lang naman.
Ah! Ah!
Ay, nasa taas na sila.
Teka lang. Teka lang.
Ito na yung drop tower, okay na.
<laughs>
Ay, tinan mo, dami na na may tao.
Okay. Pag minakatong na may na. Okay. Antay natin si Alma. Ay, si, ah, si Kim, nakadalawa na. Woo! Go, Alro. Kaya mo yan.
Ah!
<laughs> Sige pa.
Grace, Grace, Grace.
Sagad mo pa. Sagad.
Grace, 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 Grace.
Hi. Macy.
We're on the top!
Oh, okay na. Oh, Alro, tingnan mo muna yung paligid mo dito pag umikot ka na.
Okay na.
Tsaka bumagsak.
Puro, puro puno rin pala, Diyos ko po. Hindi, maganda din mamaya sa
Oh, bagsak ka tayo. Bagsak ka tayo. Woo! <laughs> Bye-bye!
Ah, bibitawan na.
Ay, tapos na yun? Hindi kami nakakit na madami. Medyo nakakapagod, kuya, sariling sikap. Nalungkot ka? <laughs> Nalungkot si Alro.
Yun na pala yun.
<laughs> Nalungkot.
Pero para sa eight hundred eighty, Diyos ko.
Dinala naman pila. Ang saya. Kami lang agad lagi.
Nag-i-escort pala to, let's go! Let's go!
Ako na, ako na. Baka ma-stuck tayo sa gitna.
Di po, di po.
Ano ba to, kuya? Kami mag-iikot para umandar?
Di po, ah, uh, kusa po siyang mahal.
Ah.
Go!
Ay, ano?
Saya pala dito.
Okay.
Alala, tapos na kayo.
Kim.
Ah, mag-awak pa kayo kamay, ha. Sana? Ba't nakaharap sa iba yung kay Alro? Ayun, basahin natin.
Ang hina ng
Ayun, basahin natin. Sir, wait lang.
Kim, dalawa.
Grabe, humina.
Humina na.
Isa lang. Hihina yung powers ko. Isa lang yung gamitin mo.
Tatlo, gagawin ko ng lima. Kaya nga, ano to, pa pahinga na, pahinga.
Pahinga pero nagpagod eh.
Oo nga eh.
<laughs> Imbes na pahinga pare.
Ay, naku kayo.
Jack! Where are you?
<laughs>
I can't see you! Cold never bothered me anyway.
Yung kalang ano, da, ba, bababasa yung ano, operator pagka.
Akala ko pahinga dito, no?
Oo. Kaya nga, eh.
Bagal ng shift natin. Naiinip na ako.
Oh, Grace, Macy, mga muse. One, two.
Grand ship natin.
Picturean ko lang si Muse. Huwag kang haharap.
Sabi kayo. Uy, grabe itong mga
Ito, ito, ito. Yan na. Yan na yung ano, yung blue.
Oh, tatawahan ko yung ano.
Atakin!
Yung, yung
Atak!
Parang mga bata.
Kala ko papahinga tayo.